Good morning mga kasalonistas! Flex ko lang ang magandang panahon ngayong araw na ito.
To.
Tunay nga talagang nagbabago na ang klima. At pagka ganito maganda na ang klima ay masarap nang mambasura. Tingnan nyo naman itong asawa ko at kasipag-sipag talaga mambasura. May nakita na naman dito na kahoy na pwede niyang gamitin sa pag-aayos doon sa bahay. Tiningnan nga namin itong lamesa na ito kung pwede pa, eh, hindi na talaga at pilay na pilay na. Kaya naman itong magandang kahoy na lang ang kanyang kinuha. Ay dito po talaga sa Abu Dhabi, kapag ka ikaw ay masipag, aba ay talagang mabubuo ang bahay mo nang wala ka nagagastos. Ito naman ay sa baba lang ng building na aming tinitirhan, kaya eto, naglakad na rin kami at akay-akay na ang kanyang <laughs> dalawang kahoy na nakuha. Pagkaganda-ganda pa naman eh. O, as you can see, naka-uniform pa ako kasi sinundo niya ako galing sa trabaho. At pagkatapos nga, napadaan kami dito ay ayan na, nambasura na ang isang tao. Hindi lang naman kami ang nambabasura, pati ibang nating kabayan dito, basta mapapakinabangan ay asahan mo, talagang unahan pa yan. Basta ikaw ay makapal ang mukha <laughs> at hindi mahiyain ay siya, eh, marami ka talaga mapupulot dyan sa basura. Sabi nga nila, may pera sa basura.
Ra.
Gagaling na nga lamang at itong asawa ko ay hindi talaga yan mahiyain, lalo na't mapapakinabangan niya yung nandyan sa basurahan ay kaliwali, basta dyan ay kukunin niya. Sabi nga namin, kami hindi na mag-iipon ng maraming gamit dahil kapag kami nga ay naglilipat ay talagang pagkakahirap. Dahil sabi ko nga sa inyo ay hindi naman permanente yung ating mga tinitirhan dito sa abroad. Hindi mo talaga alam at hindi mo rin hawak yung oras o panahon kung kayo ay kailan lilipat at kung mag-i-stay kayo doon ng kung ilang taon.
Hindi.
Maliban na lamang kung ikaw ang mismong may-ari ng flat. Minsan pag building owner ang nag-decide, wala rin magagawa.
Opa.
Pagdating nga namin dito, itong mga babies namin, aba, ay nag-iiringan na naman si Samsam at saka itong si Savi. Awat naman itong si Baby Abby. Nakakatuwa lang kasi itong mga babies ang parang umaawat o nakumakampi sa kanilang papa kapag kainaaway ni Savi. Mahirap talaga pag dalawang lalaki.
No?
Pagkatapos naman ay nagbihis lamang ako at kami pala ay wala ng asukal. Ay bibili muna tayo sa Gifts Collection at meron ditong naka-sale na 5 dirham lamang ang isang, ay 2 kilo. Alam niyo na, pag nandito sa gitna ng kalsada, hindi naiiwasan magkulitan. O diba, kahit may pinagdadaanan, kapag kayo mag-asawa ay magkasamang humaharap sa lahat ng pagsubok, lahat ay gumagaan. Patawa-tawa lang yan dalawang yan, pero hindi nyo alam kung anong matinding pinagdadaanan ng mga yan. Pero kahit paano naman ay nakakabawi-bawi na. Sabi ko nga eh, maglalakad tayo at maghahawak kamay at sabay nasasagupain ang anumang pagsubok sa buhay. Importante talaga sa mag-asawa ay nagsusuportahan kayo anumang dagok ng buhay ang dumating. Ba, nung pauwi nga kami, napadaan kami dito sa mga nagagandahang motor ay sabi niya ihihipuin daw niya dahil sabi nila Kapag ka may gusto ka daw na isang bagay, dapat himas-himasin mo para daw mapasayo, o di ba? Pero kung ako ang tatanungin, ayoko na siyang magmotor kasi alam niyo naman na aksidente hindi natin masasabi. At nung pauwi naman kami, may nakita na naman kami ditong estante, ay di kinuha na ulit at nilagay na nga dito sa trolley. Basta talaga kami nasa labas at may nakitang mapapakinabangan ay hala dala. Comment nga yung mga nandito sa Abu Dhabi na ganito din ang ginagawa. O paano, yan lang for today's video. Maraming salamat hanggang sa muli. God bless us all and thank you for watching mga kasalinistas.